At so yun mga boss, so yan, for today's video nga natin, so i-update natin tong ginagawa dito sa ating Biclatan project, no? So bali ito na nga, nakabuhos na nga tayo nung ating mga strap beam. Yan. And then nakapag baon na rin tayo nun, mga base plate natin, nakapaglagay na tayo. Ayun, so bali anim na lang yung base plate na natitira. And then yun, ongoing pa rin yung pagpoporma dun sa mga natirang beams. Ayan, so ayan, nag-aabang na rin tayo ng mga tubo natin. Ito para dun sa ating downspout and then floor drain. Kasi meron tayong porch dito sa area na to. May open kasi dito sa area na yan. So kinakailangan lagyan natin ng floor drain. And then maglalagay tayo ng catch basin siguro, mas maganda. So para mas maganda yung access ng tubig. Ayan, so papunta yun dun, palabas. And then, ayun mga bossing, yung mga pipe natin. So lilinyahan naman natin na pagbalik ko, yung sanitary. Mga sanitary pipe natin, ililinya natin yon. So install natin para dire-diretso na yung pagbubuhos ng beam natin. So yun, pinopormahan pa yung ibang biga natin. And then dito naman sa harapan, ayan, so tapos na. Patapos na yung bakod natin dito sa harapan. So ayan, nakabuhos na rin tayo ng mga poste dyan. And then ito yung may ongoing na isang poste na pinopormahan. And then may natirang biga doon sa labas. And actually, wala nang biga dapat eh, pero nilagyan ko na rin para maging matibay. 'Di ba? So, iba yung matibay ang gawa mga boss. Ayan. And then after nating mapormahan yan, yan, ipe-prepare naman natin yung backfill. So kita nyo, marami tayong tambakin. Ayan. So yung ating magiging backfill mga boss is kapantay lang nung ating strap beam. And then yung ating magiging flooring natin dito ay nakapatong dyan. So kasi gaya ng sabi ko, gusto ko yung flooring natin is nakapatong sa mga beams para matibay. So hindi lang siya basta nakatumbok. So although kahit sabihin natin na mag-aabang tayo ng mga dowel, so pag nakatumbok kasi ang flooring minsan, pag hindi compacted ng maganda yung lupa natin, ang nagiging problema niyan mga boss, crack. Nagkakaroon ng crack sa mga joint. So yun yung nagiging sakit minsan. And then yung mga tiles natin nadadamay. So kapag hindi matibay ang ating flooring, yung ating slab on grade kung tawagin. Ayan. At so ayan mga bossing, ayan yung kaganapan dito sa ating Cavite project. Okay mga boss. Ayan, so kunting-kunting tiis na lang. After niyang matapos yung mga biga, makapag-flooring na tayo, napakaalwa na yung ating gagawin. Dahil tapos na tayo sa foundation. Actually, yung foundation is yan yung isa sa pinaka magastos pagdating sa parte ng bahay. Kasi andyan yung maraming bakal, maraming semento, graba, buhangin, mga formworks, andyan pati yung mahirap na trabaho. Ayan, so kung magpapagawa kayo ng bahay, Bibigyan nyo talaga ng budget yung structural, especially foundation, lalong-lalo na kung yung ating ipapagawa is matataas na. Ayan. So syempre kinakailangan niya ng mas matitibay, mas malalaking footings, beams and columns. Ayan. So yun isang prepared natin na pinakamagastos. Almost sa 30 to 40% yung budget na kinakain ng ating structural. Mga bossing, yan, i-update ko na lang kayo sa susunod nating mga video pa. So yan, shoutout sa inyong lahat.